Yan, good morning mga kamamaw. Yan. Medyo maganda na yung panahon. Medyo malamig pa siya pero ano na, tahimik na si Elsa. Tahimik na si hindi na nagsasapoy ng snow sa paligid. So ay mga kamamaw, lalabas kasi kami ngayon konti. Tatagtagin ko ng konti itong buntis. Kailangan dapat medyo nakakapaglakad-lakad siya. So dahan-dahan na, madulas ah. Kahapon pala mga kamamaw, nagpark ako sa medyo ma-snow. Doon ko pinark yung, yung truck ko. Pagbaba ko kamamaw ng truck, pumalakda agad ako. As in, hindi ko na naramdaman yung tapa ko. Nakaupo na agad ako. Ganun siya ka ano. Ganun ka-intense yung dulas. Ayun, nadulas ako. Okay, okay naman kahit paano yung bagsak natin ay hindi masyadong ano, matindi. Yan. Dalawa kami ni Siyempre. Hindi pwedeng isa.
Sinama na naman.
Siyempre kasama ka para sa itong vlog na to eh. Medyo malapit na kasi kahit paano. Natatagtag naman siya sa trabaho, sa bahay, tagtag naman siya. Pero kahit paano medyo nakapaglakad ng konti. Tsaka syempre nasa kanya yung pambayad ng bibili natin. Kaya sinama ko na din. <laughs>
Kaya pala, adik ka.
Hindi. Ayan, bibili kami ano, dog food. Dog food ng mga alaga natin. Tsaka tatawag ko na rin yung sa deworm nila. Hindi ko kasi masikaso mga mama kasi yung schedule talaga na napaka-hectic. Kaya mangyari, tatawag ko. Pati yung tenga ni Chopper, papacheck up ko na rin. Kahit medyo naagapan ko na ngayon, medyo ano na siya, malinis naman yung tenga niya. Medyo, ah, uh, parang may sugat lang ng konti dahil nakakamot. Pero so far naman, may improvement. May improvement yung tenga ni Chopper eh. Pero papacheck up ko na rin kung sakaling kailangan ng karampatang gamot o yung gamot talaga na pwede para dun sa sa gamot na yun, sa sugat na yon, para at least maagapan natin.
Minus three lang naman pa naman.
O yan. Yung weather natin is minus three lang yan.
Very nice.
Excited ka na ba?
Excited sa?
Ito, interview natin kasi itong buntis na ito ngayong vlog na to.
Oh, teka lang. Wait lang, magtatanong.
Mm-hmm.
Excited ka na ba?
Saan?
Siyempre kay Jacob.
Oo naman. Pwede nga lang ngayon eh.
Ah. Mm-hmm.
Kaya lang naman
Kasi mga kamamo ngayon parang nanganganay siya kasi. The last time na mag-baby siya was sixteen years ago.
fifteen years.
fifteen years ago. So ngayon, ang layo nung gap.
Tsaka iba kasi na meron tayong maliit sa loob ng bahay.
Mm.
Nakakatuwa. Diba?
Tsaka syempre, yung first time ko din makakita mga kamamo na syempre sila Legend, sila Hera, tapos ang kalaro nila yung baby namin.
Nakakamiss.
Mm. Lahat ng mangyayari ngayon mga kamamo pagdating ni Jacob, first time sa akin ma-experience ko yun. Alam mo naman natin hindi hindi pababayaan ng mga kamama bullies natin yung mga yung si Jacob at baby brother nila yan.
Mm. Tingin ko naman hindi sila agresibo sa bata.
Hindi.
Tamang ano lang, <clears throat> excuse, tamang introduction lang, i-introhan mo ng magandang ano.
Mm. Oo. Any ano tag dito, yung i-introduce mo lang talaga ng maayos yung yung baby kay kila Hera, kila Legend.
Hindi sila nabibigla. Yeah.
Pero never naman talagang kahit anong experience na naranasan namin na when it comes sa tao, pag nilapit mo sila Hera, wala naman talaga siyang problema.
Oo.
Siguro, may halong sinasabi nila parang magsiselos daw yung aso, ganto ganto.
Yeah.
Pero sa ano, ano ko naman, nasa may-ari pa rin yun, nasa owner pa rin yun, paano mo i-guide.
Yan hindi.
I-guide yung uh, alaga mo, paano niya i-handle yung baby mo.
Yeah.
Yung ganun.
Hindi mo naman agad i... Ang tawag.
Hindi naman right away ano, kumbaga ano lang din siya.
Yeah.
Pero feeling ko masaya.
Paunti-unti.
Masaya na makikita ko sila na habang lumalaki si Jacob is parang yung guidance nakabantay yung tatlo. Na parang pag luma, habang lumalaki pa naglalaro si Jacob, yun yung mga bantay. Kasi kadalasan nakakapanood tayo ng video mga kamamo sa sa YouTube na yung baby, kasabay niya lumaki yung puppy. Ang sarap, ang sayang, ang cute, tsaka ang gandang pagmasdan na parang bonding na bonding sila na talagang ano talaga yung aso is sobrang lambing sa lalo sa mga bata, gentle.
Oo.
Lalo pa yung mga itong mga bully na to, kaya nakakatuwa. Nakaka-excite na habang lumalaki si Jacob eh, kasama natin yung mga American bully natin na nagbabantay sa kanya.
Ah, ang hindi ko, hindi ako na-excite sa kalat.
Oo, oh, tsaka for sure.
<laughs> Doble yung kalat.
Kung sila Legend eh, sila Legend actually sa bahay, tsaka sila Hera, hindi naman sila makalat.
Ah, nako.
May times lang talaga na syempre pa naglalaro at napagtripan ng sobra yung laro, lalo yung mga stop toy, sinisira, nasisira.
Lala.
Nasusobra sa ngatngat. Pero lalo lang yung mga bata. Pag yung mga bata talaga na nako, sobra yung mga laruan. Yan.
Uh, halo-halo na sila dun.
Mm. Halo-halo sila dun.
Pero as much as possible, syempre iba pa rin kasi yung sa una, 'di ba, nagbi-build pa yung immune system ng bata.
Mm.
Medyo iaawa awatin muna natin, ilalayo-layo muna natin.
Mm. Oo.
Pati yung gamit ng bata at sensitive pa siya.
Mm.
Pero pag nagtagal-tagal, mai-immune naman na siya eh, kasi lagi may kasamang ano, may kasama.
Tsaka nilinis naman namin yung ano eh, yung kwarto na si Sir dati, laging katabi nito matulog, medyo sinasanay na namin na Sir, insider sa akin tumabi o tumabi kay Ate Bless yun dun sa taas.
Uh,
Medyo inaantok pa si kamama.
ano oras na natulog?
Mga three o'clock. Yeah. Madaling araw kasi uwi natin kamama.
Pero tingin ko, sa, sa unang isang buwan mo, makakapag-adjust ka ba dun sa ano? Ewan ko lang makakapag-adjust ka. Eh, sanay ka naman sa puyatan.
Oh.
Halininan tayo dun sa bata.
Mm. Mm. Pwede naman, ang ano lang talaga, diskarte sa bata, pag natulog ang baby, sabayan mo.
Yeah.
Yun ang pinaka ano, pinakamagandang ano.
Pero sa akin, ano kasi, medyo mag-aano pa ako ng konti. Kasi parang ang pagpapadede ng bata, pagpapa-breastfeeding, parang ano din, parang tuta din, every two hours, kailangan gigising ka.
Mm. Mm.
So, yun.
Mm.
Pero sanay naman tayo dyan.
Mm. Mm.
Ganun talaga.
Pito nga nasosurvive namin eh.
Yeah. Yes. Eh, ang baby naman kapag na-dede na, wala na, ano na siya, eh, tulog.
Mm. Mm. Tsaka hindi sila malikot.
<coughs> Mm-mm.
Ang baby, mga ilang taon pa bago mo maramdaman yung naramdaman mo dun sa mga papi na four weeks pa lang eh, nagsisigapang na, two months eh, tumatakbo na, ang kulit-kulit na, eh baby, nakahiga lang yan sa, sa ano.
Mm. Yun nga lang ang, ang ano dyan, pag si, si yung baby eh, dumating ay nasa stage na ng toddler na, lalaki pa siya.
Oh, yun na. Mm. Pero yun yung moment na maganda mga kamamaw dahil dun makikita yung bonding time nila ng mga alaga natin.
Ay, nako. Maganda yung lalabas tayo, maglala, mag, alam mo yung walking kasama yung mga aso sana, di ba?
Mm.
Kaya punta tayo ng park. Yung solo natin, di ba? Ano nakaraan gano'n.
Mm.
Para makapag-bonding sila.
Tahimik tayo mga kamamaw. Sige, drive muna ako. See you later. Yan, binaba ko na si Missus sa ano, Seven Foods. Uh, masyadong maglakad-lakad at ako bibili ako ng <clears throat> dog food at saka ng holistic ng mga alaga natin. <clears throat> Yan, ganda na ng panahon. In maybe in three to four weeks paglabas ni Jacob, pwede ka na rin mag-t-shirt siguro. Medyo ano na yung pa, ano, temperatura.
<coughs> Excuse me mga kamamaw. Yun na. Ang bahing time ni, ni Kamamaw. Pet Value. Pasok na tayo. Yun, may mga bago baka pwede nating ano eh. Tulad yun na. Mga bagong leash. Pang ano natin. Kila tingin-tingin muna tayo mga kamamaw. Tagal ko na rin din naikot dito eh. Ito yung mga laruan sa pusa eh. Mga pusa ay maliliit. Sa mga ibon. Yung go goldfish tayo, mga ganun. Aquarium. Yan, paliguan ng aso. Ang ganda rin to. Naka-sale. Mukhang matibay ito. Pangkala chopper. Tingnan natin mga vitamins. May mga vitamins ba tayo dito? Ano, dami yan. Mga powder. Ito pala yun, oh. Ganito pala dapat binili natin kay ano, kay Chopper. Medyo maliit. Sarado kasi tayo nakaraan eh. Sa iba tayo bumili. Pero okay okay naman na si Chopper eh. Ito, bully stick. Ano to? Kano tong red bar nila dito? twenty-seven. Oh no, I'm good, yeah. Thank you. Yung mga iba't ibang klaseng bully stick. Pinakita ko na to before eh. Pero matindi rin ang mga presyo niyan mga kamamaw. Teka, ah, ito, isda. Tilapia skin. Galing, pati tilapia meron na. Oh, meron ano doon. Itong bully stick naman to. Malambot naman to. Pwede to. Pero kung magkano to, hatiin natin na lang sa tatlo. Parang pili ko mas tipid tayo dito eh. Yan. Hatiin natin sa tatlo. Tsaka syempre, bili tayong dog food. Pero ikot muna tayo sandali. Sulitin natin ng ano. Ayun. Yung mga pang puppy dog food. Ito maganda to para maging busy yung ano. Kala mo basahan, di ba? Maglalagay ka ng treats dyan sa loob para yung isip ng aso maglaro na parang mag-ano siya. Uh, isipin niya na maghanap siya dito ng mga treats para ma-busy ba yung utak niya. Yan yung ginagamit. Kaya akala mo basahan. Pa ba dito? Yan yung mga pang ano siya, mind, mind game sa aso. Pero syempre, ayan, bibili rin tayo ng ganyan pag nag-ship tayo ng aso natin. Ito maganda. Oh.
Pero nakita mo na yung mga presyo, mga mama. two hundred, oh, one hundred ninety-nine, no. Pusa, mga papi. Ito ibang klase, ayan. Magandang klase din to. Ayan, kuya, ano, Hills. Yan. Recommended din yan, Hills. Magandang brand dyan. Tapos yung Royal K nine. Ito di ko pa, na-try ko yung Barker pero sa ano, yung mga pampapi na yung ganito, Barker na tatak. Yan, Royal K nine. Pero syempre, ano na tayo eh. Mas gusto na natin yung, ay, not bad to ah. Bites. <clears throat> Try nga natin to, eight dollars lang. Reusable, ano, re-, resealable. Parang maganda to. Low calorie bites. ninety-nine. Try nga natin. Big bites. Yan, ano to. eight ninety-nine lang. Not bad ah. Hmm, bili natin. Try natin sa mga alaga natin. Tsaka kuha tayo ng, not bad to ah. Ganda ah. Bili tayo para may cookies sila. Tapos bowl stick. Ito, sakto pala tong anong to. Dadali natin pag wino kasi Chopper sa labas. So ayan, babayad na tayo. Kuha lang tayo ng dog food nila. Let's go! Lalagay ko na sa sasakyan yung ano, yung binili natin. Mura yun ha, yung bites na yun ha. eight dollars lang pero ang laki ng bag. Yan. So okay na, kompleto na yung uh, gamit ng mga alaga natin kasi nag-i-stock din kasi ako ng maaga mga kamama kung sakaling si misis ay mag-anak, magka, mag-anak bigla, at least yung pagkain ng mga alaga natin ay kompleto sa bahay. So wala tayong masyadong iniisip na baka wala sila pagkain or something. So ayan, papasok na tayo dito sa loob ng, ng Save On Foods. Ang bilis ng panahon, no, nakaraan lang. Nag-winter, tapos ngayon tapos na, sa ano na ngayon, spring na, summer na naman. Ganun kabilis yung oras dito sa ano, sa sa Canada. Kasi ano, kadalasan kasi talaga mga kamamaw, puro trabaho lang. Bahay, trabaho, bahay, trabaho, hindi mo namamalayan. Tapos na isang linggo mo, tapos day off ka na naman. Tis, <clears throat> lakad ng lakad. Yan. Laki para nakakain ng tatlong pakwan.
Parang triplets yung laman niyan. Ang laki ng tiyan eh. Sige mga kamama, baka makopyright tayo, may sounds. Balik na lang tayo paglabas natin. Yan, syempre. Wala naman pala yung sounds mga kamama, pinakinggan ko. Nilibre tayong ano, Starbucks ni, ni Macy's.
Non-coffee, ay non-caffeinated.
Non-carbonated siya. Actually mga kamama, sa Pilipinas hindi tayo nakakabili ng ganito dati. Never, ang, kahit Dunkin' Donut, wala, wala tayong poor.
Poor.
Poor tayo, poor. Ngayon, kahit pa paano, nakakatikim naman tayo ng Starbucks.
Kahit araw-arawin mo kasi affordable lang.
Oo. Kaya naman ang ano, ng budget. Kasi magkano lang to. Kaya naman ang budget niya kasi siya yung bumibili nito. Yan, syempre, date-date muna kami. Yan. Pan-thumbnail yun mga kamamaw.
Kahit pang thumbnail, tignan mo yung mukha ko.
Okay, ulit natin, oh.
Huwag na maingay.
Okay, one, two, three. Yan, pan-thumbnail. Yan na yung date namin. Tapos, pinaglalakad-lakad ko lang siya. Ikot-ikot pa. Mag-isang ikot ka pa ba dyan? Hindi na. Hindi na. Nakaikot naman na siya eh. Oo. Magluluto yan, syempre. Masarap ang ulam namin ngayon. Sinigang na tilapia. Nako. Last time na nakatingin ako nun was two years ago na ata mga kamamaw. Nung umuwi tayo. Ay, hindi. Nung umuwi pa tayo ng Pinas dito, hindi ko pa natitikman ng sinigang. Kasi hindi ka pa nagsisinigang ng tilapia since before, di ba? O, di pa ngayon pa lang.
Sinigang na bangus tsaka hipon.
Bangos ang inaano niya, bangos, pampano, tsaka hipon na yan. Yung tilapia, hindi pinatry ko sa kanya kasi masarap ang tilapia. So, sige mga kamamaw, at magre-ready na kami para makapagluto na siya sa bahay. At the same time, mapakain na natin yung mga alaga natin sa bahay bago ako pumasok. Okay, see you later.
No?
Yan mga kamamaw, dito na tayo sa bahay. Patry natin to. Yan. Tingnan natin kung kakainin ba o hindi. Hera! Come on, let's go, Hera. Hera! Hera! Teka lang. Oh, tara. Oh, sit, sit. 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 Sit down, sit down. Hera, sit down. Sit. Ay, sit down. Sit down. Good girl. Oh, Hera. Hera.
Kailangan ng claim?
Hera. Yeah. Tingnan natin kung kakainin nila yung mga kamama. Cookies. You know? Masaya na naman sila. Ayan.
After ng ano natin, ng pinatikim natin yung ano, approve. Gusto nila. Bigyan mo ng ball stick at ng ako'y mapa, mapahinga. Hmm. Betty Chopper. Okay na yung tenga niya. Tsaka pala mama, naitawag ka na this coming Wednesday. Dadalhin ko silang tatlo para for deworming. Tsaka pa-check up ko na rin yung tenga ni Chopper. Para di na ako nag-aalala. Para at least may gamot tayo kung sakaling medyo sobra yung gamot natin, magagamit natin kay Hera tsaka kay Legend pag sakaling ano sila. Sila na may mairitat. Mairit, magkaroon ng irritation yung ano nila, yung balat nila. Yan. Pero hintayin muna natin ang ating sinigang. At mukhang masarap ang sinigang na sinigang na tilapia ni Missus At maituloy natin ang ating kwentuhan mamaya. <clears throat> Yan mga kamamaw, papasok na ako. Medyo narush ng konti si kamamaw. Ay nako, papasok ako. Yan, ganda na ng panahon. Yan. Sige mga kamamaw, papasok na muna ako. Kita na lang tayo sa trabaho mamaya. Doon tayo magkwentuhan. Yan. Oras na ng break time. Ayan o. Usap-usap pa. Ito ba? Yan. Sinigang. Sinigang na tilapia na merong hipon. Mama. Kalimutan natin yung patis. Kaya na, ay, yung ano, sili. Walang sili. Kaya napagdalang sili.
Wala si tropa ngayon, ah.
Yan. Yan tayo.
Si L C.
Yan.
L
Mm, sarap sabaw.
Oo, nandyan. Nandiyan ba? Oo, nandyan.
Sabaw-sabaw.
Ah, Pinagtataguan ka.
Mm.
No, kasi nakita ko kasama yung ano eh.
Spinach.
Yung isang part-timer na naka-light duty. Oo. Kasa, y- silang dalawa, ano, yung, ewan, siguro may tinuro si Mary. Saan parte ito? Sa Hindi ko alam, nakita ko na pababa yung, yung tatlo.
Hop.
Oo. Dalawa na nga lang kami. <laughs>
Tataka siguro iba. Maraming kumakain dito eh. Tataka sila. Umaacting ako. <laughs> Di. Tataka sila, nakatingin ako sa cellphone.
Tapos si paring Junior, si paring Junior ang kasama ko ano, sabay ko mag-break eh. Baka di pa siya tapos. Usually kasi nagbe-break ako pag ano, pag natapos yung unang assignment ko. Eh mga kamama, malapit na naman tayo mag-out. ten minutes na lang. Check ko lang muna kung nag-start yung sasakyan. Dahil medyo malamig na naman ngayon. Ayan, okay, nag-start yung sasakyan natin. <coughs> Ayun. Okay. Marami tayong uh, assignment ngayong linggo na to. Eh. Nakalista na sa akin. Sunod-sunod rin na natin. Uh, papa-change oil tayo ng sasakyan. <coughs> Excuse. Change oil ng sasakyan. Ano pa ba gagawin natin? Ah, uh, bibili tayo ng bulb nung ano, nung front, uh, left front na signal lights. Bibili rin tayo niyan. Tapos papadetail pa natin yung sasakyan dahil kung sakaling manganak na si Missus, malinis na yung sasakyan. Tapos sa Wednesday, eh, Wednesday pa lang may talagang definite na, ano may, ano, may schedule talaga na nakaschedule na is Wednesday. Dadali natin yung tatlong kamamaw sa veterinaryo dahil papabaksin na, eh papabaksin, papa-deworm natin kasi kailangan nilang timbangin bago sila bigyan ng dewormer. Ayun. At the same time, papacheck na rin natin si si Chopper. Medyo magaling naman yung tenga niya, pero para sa akin, para sa peace of mind ko, tsaka alam mo naman mahal na mahal ko yung alaga kong yan. Gusto ko mabilis yung paggaling ng tenga niya. Medyo dry na siya, nakikita ko siya kanina, okay na siya. Parang alam mo yung nagda-dry na kailangan mo lagyan ng moisturizer kasi kung hindi, magsusugat na naman. So, inaagapan ko lagyan ng ano. Kaya mamaya pag uwi, check ko siya. Pero yung tenga, nilinis ko na talaga siya. From time to time, pag nasa bahay ako, Chinecheck ko lagi yung tenga niya kasi ayoko nang mapabayaan at ayoko nang lumala dahil naaawa din nga ako mga kamamaw pag nagkakamot. Buti nga, siya nga yung alaga ko mga kamamaw honestly na pag sinabihan kong no, kahit makatin mga kamamaw, pag ako sinabi kong no, hindi talaga niya kakamutin. Kaya sobrang mahal na mahal ko yung aso ngayon na talagang nakikita ko yung bond namin dalawa, yung way na paano ko siya pinalaki. Talagang pag nandun ako sa bahay, si Chopper talaga is parang kala mo yung bata talaga na parang ayaw niya mawala yung tingin niya sa akin. Gusto niya lagi ako nakikita. Tapos kung saan ako magpunta, sumusunod talaga siya. Talagang pag sumunod siya, upo lang siya lagi sa gilid ko, which is parang honestly talaga hindi ko naman naituro sa kanya yun. Pero parang sa sobrang close namin nung alaga ko ngayon, talagang naging ganun siya sa akin. Kaya sabi ko nakakatuwa talaga honestly pag lumabas yung baby ko, nakikita ko may kalaro, tsaka may, may tagabantay si Jacob. Eh sigurado yun yung big brother niya na si Chopper. Yan sabi nga ni Missus, ah, parang ayaw na rin niyang i-let go yung alaga namin dahil nga malaki na. Sa akin naman kung sakali kong i-let go, gusto ko nga dito na lang sa Saskatoon para nakikita ko. Kasi ang way ko rin naman kaya gusto ko rin i-let go or para mapunta rin sa magandang pamilya is para yung focus ni Kamamaw is mabigyan ko ng focus masyado yung, yung baby namin ba. It doesn't mean na hindi ko mabibigyan focus yung mga alaga natin, pero what I mean to, what I trying to say is like, kung mapupunta rin naman siya sa magandang pamilya, mas okay na rin mapunta siya doon. Ayun. Pero hindi naman namin personal at hindi ko rin naman pinopost kung binebenta natin yung alaga natin yun. Pero siyempre so far sa lahat na naging tuta natin, si Chopper yung tumagal talaga sa bahay. Siya talaga yung parang kumbagay napamahal talaga kami. Yun. Mamaya-maya mag-out na kami mga kamamaw at natapos na naman yung araw ng ating trabaho. At the same time, natapos na naman ang araw ni Kamamaw. So bukas is uh, Tuesday na. So bukas pagising ko sa umaga is bibili na ako ng bulb. Yun. Isa-isahin ko na para at least ngayong linggo matapos ko siya. Para at least pag, pag nanganak si Missus, nagawa ko na lahat. Yun ang assignment ni Kamamaw. Kaya medyo busy din si Kamamaw. Kahit na nag-overtime ako, gumigising pa rin ako maaga para matapos ko lahat ng mga gawain. So ganyan talaga dito sa Canada. What more pa pag lumabas si Jacob, syempre more busy na ako. Ang listahan natin is parang sabi ko nga kay Missus at napag-usapan namin na ako na yung tagaluto muna pansamantala habang nagpapahinga siya. Syempre tayo naman ang mag-alaga sa misis natin dahil ang misis natin ay lagi tayo inaalagaan, pinagbabaon tayo, hindi niya hinahayaang magutom si Kamamaw. So ngayon naman ako naman ang bubusog ng pagmamahal sa aking misis at sa aking baby. So mga kamamaw, hanggang dito na lang ang vlog. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.